Si Peter Chadwick ay pinanganak sa England at nagmula sa mayamang pamilya. Ang kanyang ama ay isang matagumpay na real estate investor. Bata pa lang si Peter ay nag-aral na siya sa mamahalin at kilalang paaralan. Nung siya ay nasa teenage years niya, ang kanyang pamilya ay lumipat sa Pennsylvania. Pagka-graduate niya ng high school ay nag-aral siya sa Arizona State University. Sa panahong iyon ay nakilala niya si Quicho na kilala ng lahat bilang si Q C. Si Q C ay isang Malaysian, mayaman at may malawak na koneksyon. Siya ay kapatid ng kilalang businesswoman na nagmamay-ari ng pinakamalaking latex glove manufacturer sa bansa. Kahit na magkaiba ang kanilang personalidad, agad naman silang nagkasundo. Kung si Peter ay tahimik at mahiyain pag maraming tao, si Q C naman ay palakaibigan at madaldal, at siya ang laging nagdadala sa grupo sa tuwing may mga gatherings. Ang pagkakaiba nila sa pag-uugali ang siyang nagpa-attract sa kanila. Sa huli ay nagpakasal si Peter at Q C at tumira sa Newport Beach, California. Sila ay tumira sa lugar kung saan ay naninirahan ang mga mayayaman. Sila ay namuhay ng marangya, nagmamaneho ng mamahaling sasakyan, nagsusuot ng mga designer clothes at napapalibutan sila ng mga taong kapareho din ng kanilang pamumuhay. Si Peter ang siyang nagmamanage ng mga properties ng kanyang ama at siya ay work from home lamang. Samantalang si Q C naman ay nasa bahay lang din at inaalagaan ang tatlo nilang anak na puro lalaki. Bilang magulang, sinisigurado ni Q C na magkaroon ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Naniniwala siya sa edukasyon, kaya sinisigurado niya na nag-aaral ng mabuti ang kanilang mga anak para makakuha ng matataas na grades. Dagdag pa doon ay hinihikayat din niya ang mga anak na sumali sa mga extracurricular activities sa sports at itinuturo sa kanila ang kahalagahan ng teamwork. Gusto din ni Q C na lumawak ang kaalaman at pananaw ng kanyang mga anak sa pamamagitan ng pag-expose sa kanila sa iba't ibang kultura at lengguwahe. Umaasa siya na magkakaroon sila ng malawak na kaalaman sa mundo. Naniniwala din siya sa halaga ng paglalakbay at madalas niyang dinadala ang mga anak sa iba't ibang lugar o bansa para marami pa silang makitang lugar, matutunan at ma-experience. Sa kabila ng kanilang yaman at tagumpay, nanatiling pribado at low-key ang pamilya Chadwick. Mas gusto nila na mag-focus na lamang sa kanilang pamilya at sa mga taong malalapit sa kanila. Sa mga nakakakilala kay Q C at Peter, madalas nila nakikita ang dalawa sa bus stop at nag-aantay sa kanilang mga anak para sunduin kada araw. October ten, two thousand twelve at Wednesday, ang dalawang bunsong mga anak ni Peter at Q C ay bumaba mula sa school bus at umaasa sila na susundin sila sa alinman sa dalawa nilang mga magulang.
Ngunit pagkababa nila ay wala ni isa sa kanilang nag-aantay sa bus stop. Nakita pa ng mga kapitbahay ng mag-asawa na nakatayo lamang sa bus stop ang dalawang bata, lagpas na alas kwatro. Kaya alam niyang may mali dahil alam niya na wala sa kanila ni Peter at Q C ang iiwan ng mga anak na nag-aantay sa kanila. Kinuha ng kapitbahay ang mga bata at hinatid pa uwi. Ngunit nung kumatok siya sa pinto ay walang sumasagot. Kahit na wala ang sasakyan ni Peter sa driveway, nandun naman ang sasakyan ni Q C. Pagkarating pa lang ng kapitbahay sa labas ng kanilang bahay, agad na niyang napansin ang ilan sa mga packages sa harap ng pinto. Indikasyon na walang tao sa bahay ng buong araw. Dahil si Q C ay sa bahay lamang at si Peter naman ay work from home din, dapat ay may isa sa kanila ang nandun para kumuha ng mga packages at sumundo sa kanilang mga anak. Biglang kinabahan ang kanilang kapitbahay, kaya nakapagdesisyon siya na dalhin na muna ang mga anak ni Q C at Peter sa kanyang bahay. Kasunod noon ay tumawag siya sa mga pulis at nag-request ng welfare check sa bahay ng mga Chadwick. Pagkarating ng mga pulis ay maingat nilang sinuri ang labas ng bahay ng mga Chadwick. Napansin nila na wala namang senyales ng forced entry. Makailang beses silang kumatok kaya medyo nag-alala na din ang mga pulis. Gumawa sila ng paraan para makapasok sa bahay. Nung nakapasok na sila ay nakita nila na ang sala ay napakalinis at may bakas pa ng vacuum lines ang carpet. Habang naglalakad ang mga pulis sa loob ng bahay, nakita nila ang maraming litrato ng mga Chadwick na naglalarawan ng isang masaya at kontentong pamilya. Nung tumungo sila sa kusina ay napansin nila na may nakahanda na lutuin, ngunit hindi ito natapos. Nakakalat din ang mga pinggan at ingredients, nagpapahiwatig na parang bigla na lamang itong iniwan. Nung walang nakitang lead sa mga pulis sa baba ng bahay ay tumungo na sila paakyat sa second floor. Pagkapasok ng mga pulis sa kwarto ng mag-asawang Q C at Peter ay nadiskubre nila na may senyales ng karahasan. Ang rug sa banyo ay nakakalat lamang sa kwarto. May basag na vase sa dulo ng bathtub at may mga nakitang dugo. Kaya idineklara kaagad ng mga pulis ang bahay na crime scene at kaagad na tumawag ng backup. Pagkarating ng mga crime scene investigator, kaagad nilang napansin na ang safety box sa kwarto ng mag-asawa ay nakabukas at ang mga laman ay nawawala. Alam ng mga pulis na ninakaw ang pera o di naman kaya ay mga importanteng dokumento. Nung walang makitang solidong leads ang mga detectives ay kinontak nila ang iba't ibang institusyon gaya ng mga hospitals at kulungan sa opisina ng coroner. Nagsagawa din sila ng masusing paghahanap para makita kung may mag-asawa ba na kapareho ang description ng dalawa ang na-admit sa hospital o di kaya dinala sa kustodiya.
Ngunit hindi nagbunga ang kanilang mga pagsisikap na siya nagpataas pa ng kanilang alalahanin tungkol sa kalagayan ng dalawa. Noong October eleven, two thousand twelve, nakatanggap ang San Diego Police Department ng nakakagulat na tawag mula kay Peter. Sinabi niya na siya ay tumatawag mula sa Arco Gas Station na tinatayang humigit kumulang one hundred miles mula sa kanilang bahay. Habang nagsasalita, naririnig ng mga pulis na parang nanginginig ang boses ni Peter at halos hindi niya maintindihan ang kanyang mga sinasabi. Ayon kay Peter na October ten ay nag-hire siya ng lalaki na nagngangalang Juan para mag-estimate sa gagawing pagpintura ng kanilang bahay. Saad ni Peter na nakilala niya si Juan habang nag-check siya ng apartment complex na siyang namamahala. Noong umakyat daw si Juan sa second floor upang masuri ang mga pader na pipinturahan, ay nanatili naman daw si Peter sa baba at may ginagawa sa kanyang computer. Habang abala sa kanyang trabaho ay bigla na lamang daw narinig ni Peter ang kanyang asawa na sumisigaw at tinatawag ang kanyang pangalan mula sa kanilang kwarto. Kaagad siyang tumakbo patungo sa kanilang kwarto at doon niya nakita na sinasakal di umano ni Juan si Q C sa kanilang bathtub. Nataranta at natakot si Peter pero sinubukan niyang lumapit, pero kaagad na bumunot ng Swiss Army knife si Juan. Kaya hindi na siya nakagalaw sa kanyang kinatatayuan habang patuloy si Juan sa pag-atake kay Q C. Ayon kay Peter na nagawa niyang mapigilan si Juan sa ginagawa pero sa mga oras na yon ay patay na si Q C. Dagdag pa ni Peter na pinilit umano siya ni Juan na balutin ang wala ng buhay na si Q C ng berdeng comforter at saka dinala nilang dalawa ang katawan ni Q C sa likod ng sasakyan ni Peter. Sinabi niya na pinilit umano siya ni Juan na magmaneho sa paligid ng Southern California habang nasa likod pa ang katawan ni Q C. Ayon kay Peter, pinatigil umano siya ng nagpapatrol na police officer kasama ang California Highway Patrol pero pinaalis din siya kaagad. Sinabi ni Peter na nagmamaneho siya kasama ni Juan at kasamang katawan ni Q C ng halos four miles mula sa Mexican border hanggang sa Arco Gas Station. Pagkarating nila sa gas station ay kinontak ni Juan ang kanyang kaibigan na babae. Noong dumating ang babae ay inilipat nila ang katawan ni Q C sa dala-dala nitong van at saka umalis at iniwan si Peter sa gas station. Habang kausap pa ni Peter ang dispatcher, sinabi niya na naniniwala siya na papunta sa direksyon ng Mexico sina Juan kung saan nila planong pagputol-putulin at itapon ang katawan ni Q C. Pinuntahan ng mga pulis si Peter sa Arco Gas Station at saka siya dinala sa police department para sa interview. Sa panahon ng interview, ang detectives na siya nag-iimbestiga sa pagkawala ni Q C ay nakapansin ng ilang nakakabahalang detalye. Una, ang katawan ni Peter ay maraming kalmot. Dagdag pa doon ay nakita din ng mga detectives na may marka ng kagat sa kamay ni Peter na lalong nagdulot ng hinala.
Noong tinanong si Peter tungkol sa di umano'y nangyari sa kanyang asawa, nakita ng mga detectives na wala itong emosyon. Kaya mas lalong naghinala ang mga detectives sa ipinapakitang reaksyon ni Peter. Higit pa rito, hindi rin makitaan si Peter na nag-aalala siya sa kanyang mga anak sa kabuuan ng interview. Ni hindi man lang siya nagtanong tungkol sa kanyang mga anak o nagpakita na siya ay nag-aalala sa kanilang seguridad, na isa na namang red flag para sa mga detectives. Habang nasa kustodiya pa si Peter, binalikan ng mga detectives ang kanilang bahay at nagpatuloy sa kanilang investigasyon. Pagkabalik nila, doon pa lang nila napansin na ang pader ay kakapintura lamang. Kaya mas lalong nagtaka ang mga detectives dahil ayon sa salaysay ni Peter, pinapunta niya si Juan sa kanilang bahay para mag-estimate pa lamang at hindi pa naumpisahan ang gagawing pagpipintura. Ang hindi pagkakatugma na ito ay nagdulot ng karagdagang pagdududa tungkol sa kwento ni Peter. Nagpatuloy ang mga investigador sa paghanap ng mga ebidensya para itugma sa kanyang mga kwento. Ang pamilya Chadwick ay nakatira sa gated community na may mga security guards at napapalibutan ng mga surveillance cam. Yun ang nagbigay sa mga detectives ng mga importanteng footages. Sa footage ng October ten bandang one thirty ng hapon, makikitang umalis si Peter sakay ng kanyang S U V. Pero hindi nila makita kung may kasama ba siya sa sasakyan o kung totoong nandun kasama niya si Juan at nasa likod naman ang katawan ni Q C. Sa karagdagang investigasyon ay nakita na papunta ang sasakyan ni Peter sa toll booth sa freeway. Sa footage ay nakita na isa lang ang tao sa loob ng sasakyan. Ang pagkakaibang ito sa orihinal na kwento ni Peter ay nagdulot ng hinala sa mga detectives. Kasunod noon ay nakipag-usap ang mga detectives sa California Highway Patrol Officer na nagpahinto kay Peter noong October ten. Kinumpirma ng officer na si Peter lamang ang nasa loob ng sasakyan. Nung nireview ng mga detectives ang medical records ni Q C, ay nadiskubre nila na siya ay na-diagnose na may S T D o Sexually Transmitted Disease. Nakalaunan ay napag-alaman na maraming nakakasex si Peter at hindi ito gumagamit ng proteksyon. Kaya siya ang nagdala ng sakit kay Q C. Ilan sa mga malalapit na kaibigan ni Q C ay lumapit sa mga pulis para magbigay ng kanilang mga testimonya. Ayon sa kanila, nasabi ni Q C sa kanila ang balak na pakikipag-divorce niya kay Peter. Pero ayaw daw umano nitong pumayag dahil ito ay banta sa kanyang financial stability. May access kasi si Q C sa malalaking halaga ng pera at kung mangyayari ang divorce, mawawala ng access si Peter sa kayamanan na yon. Noong October eleven, two thousand twelve, inaresto si Peter at kinasuhan ng murder sa pagpatay sa kanyang asawa.
Siya nag-plead not guilty sa isinampang kaso laban sa kanya at pinanatili niya na siya ay inosente sa kabuuan ng court proceedings. Kinontak ng abogado ni Peter ang mga detectives isang linggo matapos maaresto ni Peter. Ayon sa abogado, handa si Peter na ibigay sa mga detectives ang lokasyon kung nasaan ang katawan ni Q C. Ayon kay Peter, ang katawan ni Q C ay nasa South San Diego, particular sa Wildcat Canyon. Dagdag pa doon, sinabi ni Peter na ang katawan ay matatagpuan sa isang basurahan sa area na yon. Pagkatanggap nila ng impormasyon, ang crime scene investigators ay kaagad na tumungo sa nasabing lugar. Pagkarating nila sa Wildcat Canyon ay nakatutok lang sila sa basurahan na inilarawan sa kanila ni Peter. Sa loob ng basurahan, nakita nila ang ibang mga bagay na pagmamayari ni Q C. Nakita nila ang kanyang wallet, I D at pera na nagkakahalaga ng twenty thousand dollars. Dagdag pa doon ay nakita din ng mga investigador ang berdeng comforter sa basurahan. Nung sinuri nila ang comforter ay nakita nila ang braso at binti at naniniwala sila na yun ay parte na ng katawan ni Q C. Nagsagawa ng autopsy sa katawan at nakumpirma na ang katawan na yun ay kay Q C at ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay pagkakasakal. Pero sa kabila ng kinasuhan ng murder si Peter dahil sa ginawang krimen, siya ay pinayagan na makapagpiyansa ng one million dollar ng judge. Ginawa ang desisyon na yon dahil walang criminal history si Peter at dahil na rin meron pa siyang tatlong anak. Ang mga kondisyones kapalit ng kanyang parol ay ang pag-surrender ng kanyang passport para masigurado na hindi siya makakaalis ng bansa at pinagbawalan din siya na magkaroon ng kontak sa kahit na sino sa pamilya ni Q C. Habang nakalabas ng kulungan si Peter dahil sa nakapagpiyansa, tumira naman siya kasama ang kanyang ama sa Santa Barbara. Sa mga oras na yon ay masipag si Peter na dumalo sa lahat ng kanyang mga court hearings at gumugol siya ng sapat na oras kasama ang kanyang tatlong anak. Pero ang totoo pala noon ay may plano na si Peter na tumakas. Ang hindi alam ng mga detectives na kinuha na ni Peter ang lahat ng kanyang pera sa safety deposit box at nag-cash advance na rin siya sa kanyang mga credit cards. Nung nadiskubre na wala na si Peter ay nagsagawa na ang mga pulis ng malawakang paghahanap. Dahil mayaman at may pera si Peter kaya nahirapan din ang mga pulis na mahanap siya. Kinakailangan pa nila humingi ng tulong mula sa U S Marshals sa pag-asang ang kanilang mga resources at expertise ay makakatulong para mahanap si Peter. Matapos masuri ang C C T V footage sa airport ay nadiskubre nila na sumakay ng cab si Peter papuntang Santa Barbara Airport. Pagkarating niya sa airport, umupo muna siya saglit bago umalis ulit.
Nagawang makuha ng mga detectives ang footage ng cab na nag-pick up kay Peter at dinala siya sa hindi malamang lugar. Nagsagawa din ang mga detectives ng masusing paghahanap sa kanyang tahanan sa Santa Barbara. Sa panahon ng kanilang paghahanap ay may nadiskubre sila na mga literatures at D V Ds na kaugnay sa Canada. Dagdag pa doon ay nakakita din sila ng libro kung paano mamuhay ang isang tao na tumatakas. Dahil doon ay napagtanto ng mga pulis na si Peter ay papunta sa border ng Washington sa intensyon na makapasok sa Canada. Nakakuha pa sila ng impormasyon mula sa mga anak ni Peter na sinabi daw sa kanila ni Peter ang planong pagtakas. Sa loob ng tatlong taon, sinundan ng mga U S Marshal ang mga lead na nakita si Peter sa Canada. Pero kahit na anong pagsisikap nila ay hindi pa rin nila ito mahanap. Tumagal ng ilang taon ang paghahanap kay Peter. At August two thousand eighteen, nagdesisyon ang mga detectives na muling ibalik ang interest nila sa kaso at paghahanap kay Peter. Naniniwala sila na kailangan nila maging mas agresibo pa para mabigyan naman ng hustisya ang pagkamatay ni Q C at mapanagot si Peter sa kanyang ginawa. Bilang resulta ay pinuntahan at kinausap ng mga detectives ang Public Information Office ng kanilang department para pag-usapan ang muling pagbukas ng kaso. Pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang, ang mga detectives at ang Public Information Officer ay nagsagawa ng isang podcast na may pamagat na Countdown to Capture. Naniniwala sila na sa pamamagitan ng podcast ay makakahanap sila ng panibagong leads at para na rin sa kamalayan ng mga tao. Ang unang episode ay ipinalabas noong September two thousand eighteen. Dumami ang naging interesado sa podcast tungkol sa kaso ni Peter. Nagkaroon na ang mga tao ng ideya tungkol kay Peter kaya nakatanggap ang mga pulis ng maraming tips mula sa iba't ibang bansa gaya ng Ukraine at Japan. Maraming tao ang nagsasabi na nakita nila si Peter sa iba't ibang lugar. Inilagay din si Peter ng U S Marshals sa fifteen Most Wanted list at nag-offer sila ng one hundred thousand dollars na reward sa kung sino man ang makakapagbigay ng impormasyon na hahantong sa kanyang pagkaaresto. Sa panahon ng final episode ng podcast, ang lead detective ay nag-iwan ng direktang mensahe sa kanyang target. Nilinaw ng detective na oras na para tuldukan na ni Peter ang kaso at hinimok siya na isalang-alang niya ang epekto ng kanyang ginawa sa kanyang mga anak. Binalaan din ng detective si Peter na malapit na siyang mahanap ng mga pulis. Habang nagpapatuloy ang paghahanap kay Peter, nalaman ng mga detective at U S Marshals na hindi tumungo patungo sa Canada si Peter, noong tinakasan niya ang hustisya, kundi sa Mexico. Siya ay nagtago sa Pátzcuaro, isang syudad sa Mexico na mainam sa kanya para mag-blend in at hindi mapansin. Si Peter ay nag-check-in sa mumurahing hotel at ginamit niya na pangalan ay Paul Cook. Pinakilala niya ang sarili na kamag-anak ng isa sa mga nawala sa Malaysian Airlines Flight three seven zero.
Dahil sa taktikang yon kaya nakuha niya ang tiwala ng mga locals. Sa panahon na nasa Pátzcuaro si Peter ay humingi siya ng tulong sa local realtor para tulungan siyang makahanap ng apartment. Sa kanyang pananatili sa lugar na yon ay nagkaroon pa siya ng koneksyon sa babae na nagngangalang Claudia. Ang dalawa ay naging magkaibigan at naging malapit sa isa't isa. Noong May two thousand sixteen, si Peter, Claudia at ang kapatid ng babae ni Claudia ay bumiyahe para dumalo sa isang concert. Ngunit habang nagmamaneho ay napansin ng kapatid ni Claudia na mabilis ang pagpapatakbo ni Peter ng sasakyan. Sinabihan pa niya si Peter na bagalan konti ang pagmamaneho. Pero imbis na makinig ay mas lalo pang binilisan ni Peter ang pagmamaneho, kaya sila ay naaksidente. Namatay si Claudia sa aksidente habang ang kanyang kapatid naman ay malala ang kondisyon at nakoma ito ng fifteen days. Si Peter naman ay hindi ganon kanapuruhan, kaya nagawa pa niya makaalis sa pinangyarihan. Matapos nang nangyari ay kinontak ang pamilya ni Claudia ng District Attorney's Office at hiniling sa kanila na lagdaan ang dokumento na mabigyan ng immunity si Peter sa pagkamatay ni Claudia. Ang dokumentong nilagdaan ay para ipawalang sala si Peter sa lahat ng maling gawain at inilalarawan siya bilang mabuting tao at hindi sangkot sa insidente. Dahil sa naharap sa matinding stress sa pagkamatay ni Claudia at paghihirap ng kanyang kapatid na babae, ang pamilya ay sumang-ayon na pirmahan ang papel nang hindi na nagtatanong. Ngunit kalauna ay napagtanto nila na mali ang ginawa nilang pagpirma sa dokumento. Pero huli na ang lahat dahil sa mga pagkakataong yon ay nakatakas na naman si Peter. Habang nagpapatuloy ang paghahanap, nalaman na naman ng U S Marshals na si Peter ay nasa Valle del Bravo. Ang lugar na ito ay isang maliit na bayan sa Mexican state ng Puebla. Biglang natakot si Peter matapos niyang makita ang investigation report na nai-broadcast tungkol sa kanya. Makalipas ang dalawang oras nung hindi na gumana ang kanyang iPad, malakas ang kutob ni Peter na nahanap na siya ng mga marshals. Kaya agad siyang umalis patungong Cholula na nasa metropolitan area ng Puebla, Mexico. Noong August two thousand nineteen, nakatanggap ang mga detectives ng tip tungkol sa location ni Peter mula sa U S Marshals. At sa loob lamang ng twenty-four hours, nakita nila si Peter at kaagad na inaresto. Kaagad siyang ibinalik sa U S para harapin ang kanyang kaso. Nag-plead guilty si Peter sa kaso at siya ay sinentensyahan ng fifteen years to life na pagkakakulong. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!